Yan, pero bago po tayo sa ating hulaan yarn, since Tuesday po ngayon, manood po kayo at makinig sa aming show, Marisol Academy Tonight with Rodel pa rin, Mildred Bacot, and of course, Roldan Castro.
Wow.
Kami pong apat tonight.
Mamaya po yan, nine P M.
Yes.
Oh, yes, asan ang ating hulaan yarn?
Oh.
So ito na po ang hulaan natin tungkol sa isang aktor na hindi pumapayag na gumawa ng eksena na mapuputikan.
Ay, grabe!
Yes. Ang sabi ng direktor, eto, kailangan mo maputikan dahil may eksenang mag-away-away kayo.
Oh.
Oo, correct.
Pero sabi nitong aktor, ay, direk, ayoko napuputikan ako. Para bang si Maricel Soriano sa kaya kong abutin ang na, ayoko ng masikip, ayoko ng tinatapakan ako, ayoko ng putik.
Ayoko ng putik.
Sabi ni Maricel, eto naman aktor, ang sabi niya, eh, pa-double nyo na lang ako.
Oh, Diyos ko.
Ayoko napuputikan ako.
O, drama nyo na yan.
Oh, drama.
Ito yung aktor.
Sabi, ako si aktor. Hulaan niyo po kung sino.
Ay, ikaw sa aktor?
Hindi, ako si ano, director na lang.
Director. Ikaw aktor.
Ikaw, aktor.
Oh, utusan.
Tatayo ba ako?
O, anak. O, di, umupo ka lang. Humiga ka kung gusto mo.
<laughs> Direk, direk, direk.
Si anak, anak. Ako muna director, di ba?
Oh, sige, okay.
Anak, ah, ito, eksena mo, mag-away kayo, magsusuntukan kayo, mapuputikan ka, ha?
<laughs> Oh.
So, mag-away kayo sa putikan. Yan, gawin mo yung eksena niya. Since actor ka naman, okay lang ba sa'yo?
Direk, pwede bang ano? Huwag na lang.
Ba't huwag? Eksena nga yun sa putikan. Alam kang pipikayin yung putik, di ba? Kailangan sa putikan, yun ang eksena. Kaya kung tunay kang aktor, gagawin mo yung eksenang pinapagawa ko sa'yo.
Pwedeng daya na lang, direk.
Ay nako, ayoko dahil hindi ka tunay na
Ay.
Wow.
aktor pag ganyan ka. Mapapawaw ako sa'yo pag ganyan. Mapuputikan ka na.
Wow.
Direct.
Yung ibang mga artista,
Hmm?
Oo.
pumapayag na maputi. Si Sharon Cuneta, sa kaya, ay kaya ko mabuti na yung pasang ko ang daigdig, nandun siya sa ano, mga basu-basura, ganon.
Oo. Teka lang, teka lang. Direct, nagpabili na siya ng chocolate para gawing putik.
Ay, okay lang yan. Mas lalo yan.
Oo.
Kaya mo ba?
Oo.
Can afford ka ba makabili ng chocolate?
Oo. Hindi, nagpabili na
Oo, pwede naman
Gusto mo may
nga.
yun. Oo.
chocolates?
Oh, wag lang putik, direk,
Ayaw niya ng putik.
Ay, nako.
ha.
Wow.
Kailangan niya sa eksena. Hindi ako nagdadaya ng eksena. Gawin mo yan. Ako ang director, ako masusunod. Gawin mo.
Ay, ta <laughs> ta
Ay. <laughs>
Mataray si Direk, di ba?
ta ang taray ni direk.
Wow.
Kasi kung tunay kang aktor, di ba?
Oo.
Yung pasang ko din si Sharon Cuneta, yung doon sa nagbaso-basura siya, di ba?
Oo, oo. Mm.
Dinaglamorize siya, di ba? Buat Loretta.
Loretta! Loretta, oo.
Oh, Loretta, di ba?
Loretta, yung nanay niya.
Buhat-buhat ng nanay niya. O, buhat-buhat yung dumi.
Oo. Pero, pero,
Loretta.
Okay lang kapag ganon.
Loretta Marquez ba yung nanay, pangalan ng nanay niya?
So, itong aktor na ito, ayaw pumayag kasi nga, ang gwapo ko, ang kinis ko.
Oo. Hindi ako sure, ha?
Tapos, lulubog ako sa putik.
Alam mo si Ate Guy may pelikula.
Pero, ang ate <laughs> din,
Oh.
Bilangin ang Bituin sa Langit.
ah, lumubog sa putik.
Di ba magsasaka sila doon?
Oo.
Talagang ginaganyan yung putik.
Oo.
Mm.
Oo.
Wala namang masama eh.
Pero meron ako naaalala sa Pasan Ko ang Daigdig.
Okay.
Mm.
Ay, oo naman, meron ganon.
May tao ako na.
Kay, meron ganon.
Ay!
Pasang ko ang daigdig.
<laughs>
Siyempre, kapag ka ikaw, eh, di ba?
Oo.
Nato, papasan ko ang daigdig, di ba?
May naalala ako. Oo.
Pero eto, kasi eksena yon, di ba?
Oh.
Ba't dadayan?
Bali, wala naman yun. Di pagkatapos, maligo ka na, di ba?
Oo.
Ang pang, ang hirap pa rin pagkadaday eksena.
Correct.
O, teka, kukunin ka sa likod para hindi halata.
Hindi, kasi ang katuwiran niya, na ah, sup super puti yung damit niya.
Oo. Hindi, okay lang naman. Unang-unang mayaman siya. Mapera. Ano nga kung super puti? Eh, di wag yung puti ang gamitin mong
Oo.
Tsaka 'pag artista ka,
damit. Iba. Oo.
Oo.
ano man ang ibigay na role sa'yo, gawin mo, 'no?
Correct. Oo. Pero itong actor na to, ayaw.
Pero alam mo itong actor na 'to dagdagan natin ng
Ay, kaloka. Oh,
Okay.
blind item sa kanya ha.
go.
Talagang ano daw no lalo na nung nagsisimula siya, itong actor na 'to, eh, may kaartehan.
Banidoso? Oh. Ay, may kaartehan,
Oo. Hindi
Oo,
hindi
banidoso.
correct.
banidoso.
Ibig sabihin,
Tapos 'pag nasa ta
Hmm.
maarte lang.
ah, dinagdagan ko na, ah. 'Pag nasa taping siya, yung mga ano lang, mga kilala lang niyang mga tao o mga sikat na artista ang kinakausap
Hmm.
Ay!
niya. Pero 'di ba pinagsabihan siya ng isang beteranong actor dahil parang kung mang-utos siya dun sa utility, yung
Oo.
Hmm.
Walang paki.
nagtitimpla ng kape, walang pake.
Oo, walang paki.
Oh, ang ginawa, oh, 'yan, ah, may dagdag na ha.
Kombo ko ng ganun. Oo.
Oo.
Ang ginawa nung beteranong actor, sabi niya dun sa, "Halika iho, halika iho, hindi ganyan ang pagtrato sa
Oo. Kinausap. Correct.
Mm.
mga maliliit nating manggagawa.
Wow.
Dapat ano, baguhan ka pa lang, makisama ka mula sa tagatimpla ng kape hanggang sa director mo."
Tama.
'Di ba 'no?
Kaya pala ano, kaya pala hindi umangat ang career
Oo.
Ay,
niya.
Ay!
oo.
Mm.
Oo, may attitude talaga siya.
Suplado, no?
Oo, kaya pala hindi umangat.
Oo.
Di ba pero ito nga, yung ganyan na eksena naman,
Hmm.
Oo.
gusto ko, Diyos ko, ang mga big stars nga gumagawa ng ganyang eksena, di ba?
Kaya nga. Mm.
Oo.
Eh ikaw naman, wala namang mawawala sa'yo. Besides, lalaki ka, madali naman mali. Kung may poso doon, tumapat ka agad sa poso. Kung uso pa yung poso, ha?
Kasi parang mapu mapupu mapuputikan ka lang naman, hindi ka naman lalangoy sa putik, eh.
Oo.
Mm.
Mahirap yun kasi kung napunta yun sa ilong mo yung putik.
Mapu- kasi, kasi suntukan-suntukan lang naman, parang gagapang ka sa poso, parang pelikula ng Ginang Malamig,
Oo.
<laughs>
gumapang ka sa lusak, di ba?
Correct.
Gumapang-gapang ka, suntok-suntukan. May put, eh, umuulan, umuulan yun eh.
Si Melanie Marquez nga sa isang pelikula niya, "Eto ang lupa, kakainin ko."
Oh. Oo.
Kinain niya talaga.
Oo. Kinain niya yung lupa.
Oo, may eksenang
Tsaka siya sumuka.
Paano, teka lang, paano pagkakasabi?
gano'n.
Ito ang lupa.
"Eto ang lupa, Donald, kakainin ko."
Oo. Ayan, kumain pa siya ng lupa, di ba?
Oh, oo.
Pero hindi naman niya nilunok.
Nasa Nasaan Ka Inay, oh.
Ay!
Nasaan ka, inay? Siya ang bida dyan, di ba?
Regal Film. Mm.
Siya ang bida. Blockbuster yung movie niya eh.
Hindi lang siya ang bida nun, nandun si Snooky, nandun si Janice de Belen.
Snooki, oo. Correct. Pero ako hanga ako sa mga artista na na eto ha,
Rich
Oo.
isa pang hinahangaan ko ha, na nabalitaan ko, hindi nagpa-double kahit pinapadouble siya, si
Hmm.
Oo.
Marian Rivera. May movie siyang ginawa, di ba? Sa Cinemalaya,
Mm, balota.
Yung Balota.
Balota, di ba?
Oo.
O Balota, okay sa kanya nagpa-deglamorous, okay lang, sugat-sugatan, okay lang, di ba? O yan,
Mm.
Mm.
kaya yon hanga ko sa mga ganong artista.